Magbubukas na yung tindera ni misis. Ayan o. Dalaga pa yan. Very cute yan. Chuchuy! Peanut! Si Peanut itong isa. Ito si Pampo. Ah, pampulutan. Itong isa, nagsusapinday. May sakit siguro itong animal. Ba't ganun? Maglinis tayo ng kalat mamaya. Ito yung hinakot namin na panambak kahapon. Kailangan pantay-pantayin. Bata, kinakalat yung mga lata. Yan yung bayan ng Mariveles. Mga lata-lata.
Yan yung mga ganap sa ilang araw na absent ko at panatili ko rito sa tindahan ni Mrs. Yan, magsara na kami. Itong piso wifi na lang ang gagana. May CCTV rin naman si Mrs. para nilagay dito. Oh. Yan, CCTV niya yan. So ako bukas, babalik na ako sa trabaho. Ayan yung Mariveles. Good night, Mariveles. Bukas na umaga, biyahe na tayo pabalik doon sa trabaho. Mahaba-haba na yung absent natin. Oh, kailangan pa nating magtrabaho. Oh. Malaki na yung utang ko dito kay Mrs. sa tindahan niya. Dahil sige kong tagay-tagay kasi. Ito, grabe lakas eh. Laki kasi ng braso oh. Kaya saglit lang yung mga roll up eh, sara. Oh, grabe eh. Say good night sa lahat. Bye-bye.